Hi mga ka-baby loves! Welcome to my YouTube channel. Um, kauwi ko lang pala kasi walang kuryente. May pumutok sa poste namin. Galing ako doon kay Padi. Doon kami maghapon nagstay ni Tana. Kasi ang init-init. Hindi tuloy ako nakapaglaba. So ngayon, pagdating ko, saka lang ako maglalaba kasi may kuryente na. Doon kami maghapon. Kasi masusupokate ka talaga sa init. Eh, bago ko umuwi, dumaan muna kami sa Puregold. Kumuha ng konting mga, mga kailangan kasi pasukan na naman bukas ng estudyante. Yan, mga ka-baby loves. Mura na ang beauty ko doon sa labahan. Sos, Ginoo. Kala mo makakapagpahinga. Ayan, akyat na ako doon sa taas. Ano to? Sama pa ba ito sa labahin? Hindi malaman kung labahin ba eh. Tanong ko na lang sa magaling kong anak. Ito na ako. Rooftop. Madilim lang mga ka-baby loves. Wait lang. Ayan. Mag-iilaw tayo. Ayan, merong ilaw sa poste. Charan! Diba? Kaya na pa tong umaga mga ka-baby loves. So, ito, mga naka, yan, ready na yung labahin ko. Hindi lang talaga makapaglaba kasi nga, walang katubig-tubig. Ay, walang kuryente, walang tubig. Yan. Kailangan nating ipon ng tubig. Ito yung itsura ng rooftop, mga ka-baby loves, paggabi. Yan. Ayan. Yan, yan ang itsura niya paggabi. Napundi yung ilaw namin dito. Kaya ayan na lang yung ilaw. Ayan, yan ang view dito paggabi. Yun nga lang, ako'y maglalaba kaya. Mm. O, diba? Laba-laba, laba-laba. Parating na. Magbibideo nga sana ako kanina. Wala namang kuryente, ayan. Niready ko na nga sana yan para makapag-video okay. Kaso lang, kung walang kuryente, walang video okay.
Diba? Nakakapagod. Ang init-init. Kain tayo mga kabibilabs ng tinapay. Tira nila to. Kinain ko kasi sayang. Mahilig magtira ng mga yan. Sayang, mahal-mahal ang bilihin. Lagi silang ganyan. Kaya ako, taga-ubos. Diba? Malinis naman eh. Yun nga, kamote lang ang ano eh, merienda. Nga ngayon, nagtitina-tinapay na. <laughs> Yan, ngayon lang ako nakapagpaikot ng washing. Ngayon lang maglalaba. Pero, nilaban ko na yung ano, uniform ni Alex. Ayun mga kababy loves. Oh. Sinampay ko na yung kaninang umaga. Yan. Kinusot ko lang kasi para may uniform siya. Para matuyo din. Hmm. Grabe. Grabe ang maghapon. Nakakahiya. Pero, enjoy naman. Nagkanta-kanta kami doon. Walang signal doon. Kaya hindi ako makapag-vlog doon. Wala na akong wifi. Ang hina ng data ko. Kahit may load, ayaw naman mag, ano, upload. Kaya dito na talaga sa bahay ko. Dito na ako nakapag, ano, pasensya na kayo. Ngayon lang makakapag-upload ng video na naman. Sana okay ang maghapon ninyo. Bukas busy uli. Baka ako'y may umalis bukas. Pero, ewan, baka bitbit ko si Tana. Wala maiiwan eh. Mag-i-school yung mami niya. Tapos si Alex mag-i-school din. Ngayon, magkasama naman kami bukas ng baby loves ko ngayon. Kami lang yung magkasama. Mabait naman eh. Kahit, kahit minsan nahihirapan ako eh. Lagi namang bumabawi sa akin ng sige lang, thank you, thank you. Thank you, Mita. Siyempre, may, may in love ka na lang sa thank you niya eh. Diba? Ngayon nga eh, paalam pa, alis siya. Punta siya sa mami niya. Paalam pa siya sa akin. Salamat mga ka-baby loves ha. Yung mga hindi pa nakaka-subscribe dyan ng mga tropa ko. Please naman, yung hindi ko tropa at magiging tropa pa lang. Thank you. Subscribe nyo naman ako at suportahan nyo. First timer sa ano, YouTube. Kaya medyo nahihiya pa. Pero next time, kapalan na natin ang mukha natin. Libangan. At the same time, hmm, para masubaybayan ni Tana yung paglaki niya ng mga bata sila Sak, sila Alex. Gusto ko makita nila to pagka, para alam nila yung kakulitan nila nung bata pa sila. Remembrance ba? Kaya thank you YouTube. Thank you sa mga friends, sa mga so, mga sumusuporta, sa mga nag-subscribe na sa akin. Thank you. Hindi ko na isa-isahin kayo. Thank you so much. Appreciate ko yun. Merry Christmas! Malapit na. Bye!